Bakit hindi nagsasabi ng totoo ang isang tao? May pinoprotektahan, may ayaw mangyari, may iniiwasan, in short, pinipigilan ang isang bagay kasi dapat itong mangyari. May ninanakawan ng pagkakataon. Talaga nga namang ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Pag nagsinungaling ang isang tao, magpipresenta siya ng bagong totoo, ng pangyayaring totoo. Gagawa ng storya, gagawa ng script. At ang mga taong ito, mapapansin pag nagkabukuhan, ay hahanga ka kung paano nila ginagawa ang mga bagay na yon. Ito pa ang masakit. Kung sila ang writer ng kasinungalingan na ginawa nila, sila ang lalabas na bida. Sila ang sikat, sila ang bayani, sila ang nagsasakripisyo at dapat sila ang lalabas na nahihirapan. At ikaw na biktima, itatanong mo sa sarili mo na, teka, ganun na ba ako kasama? Ganun na ba ako kawalang alam? Ganun ba ako na kawalang kwentang tao? At hindi ko na inisip na may masasaktan akong tao? Wala akong kamalay-malay na pinag-uusapan na nila ako. Kasama sa pagbilib sa kanila ang mga detalyeng totoo talagang nangyari. Kasi nga, bahagi yun ng plano niya. At magugulat ka na hindi lang pala ikaw ang biktima niya. Marami kayo at lahat kayo mukhang eng-eng. At wala siyang pakialam kung gaano kayo karami na maapektuhan. Magugulat sila at sasabihin nilang, akala ko kasi yun ang totoo. At kapag nagkalabasan na ng totoo, itatanong mo, nagawa mo yun? Para dun lang? At oo, may mga gumagawa ng kasinungalingan kahit wala naman silang nakukuha dito. At pag diretsahang tanong kung anong nakuha niya, iiyakan ka na lang niya at di niya masabi sa'yo o sa inyo bakit niya nagawa yun. Ang mga taong ito ay sanay nang magnakaw ng mga pagkakataon, sanay nang nagnanakaw ng oras at panahon, sanay nang hindi ibigay kay Juan ang dapat sana ay kay Juan. At dapat maging aware sa mga paliwanag niya kasi habang nagpapaliwanag siya, maaring hindi na naman totoo ang sinasabi niya kasi nga, talent yan. Ang dapat gawin sa mga taong ito, patawarin. Oo, wala kayong choice kundi ang magpatawad at mag-ingat. Sa pag-amin ng totoo, ikaw ang nabibigyan ng pagkakataon. Unang-una, kung ikaw ang biktima, mas meron silang tiwala sa'yo at wala na sa kanya. At ang pinakaimportante sa lahat, palayain ang sarili sa galit. Unang-una, hindi mo deserve ang manatili sa galit. At deserve mo ang katotohanan. At deserve mo ang katahimikan. Hayaan ang Diyos na humawak sa sitwasyon. Sabi nga sa 1 Peter 3:9, do not repay evil with evil or insult with insult. On the contrary, repay evil with blessing, because to this you were called so that you may inherit a blessing. Masarap sanang gumanti, masarap sanang pagbayaran niya ang ginawa niya. Hayaan na ang Diyos ang humawak sa sitwasyon at alam niya kung sino ang dapat magbayad sa kasalanang nagpahirap sa'yo. Baka nga sa sarili nila, hindi na nila alam kung anong totoo at ang di totoo sa buhay nila. Nabubuhay na rin sila sa kasinungalingan na sila mismo ang may gawa. Sila na rin mismo ang biktima ng kanyang kasinungalingan at sarili na rin niya mismo ang nananakawan niya ng pagkakataon sa buhay. Siya na mismo ang nagnanakaw sa sarili niya. Uulitin ko, ibigay lahat sa Diyos yan. At kunin ang biyayang handog ng pagsukong ito.